So, ayan po, at yung asawa ko ay naghahakot na ng mga bobo na amin namin ng pamain. At kami pong mag-asawa ngayon ay kadarating lang galing pong bayan. Hello! Hello, Malia! Ayan. Yan po, may natawag si Stin. Oh, hello! Mag-hi ka naman sa kanila. Yan, ano, ano ginagawa mo?
Mahal, kaya kong paya ka na.
Nagluluto ko ng sinigang.
Sinigang na. Sis, may mga nagtatanong sa akin kung bakit daw, ano daw ikaw daw ay hindi na yata nagba-vlog at ikaw daw ay walang ano ay post. Bakit ba ikaw ay walang mga post?
Medyo busy na sa buhay.
Yan, mag-hi ka sa lahat ng aking subscriber.
Hello.
Mahirap naman pag-upo.
Ako po nagluluto ng sinigang.
Nagluluto daw po siya ng sinigang. Yan. Ngayon po ay rest day ni Stin, Sunday.
Bye-bye!
Kaya po pag ganito ay siya po kausap namin.
Bye-bye! Paiyakin ko mamaya si Malia.
Ah, uh, ito na naman ang aming dalaga. Gandang-ganda naman ang suot.
Naiyak-iyak naman pag nagbababay ako.
Wow! Mahaba. Yan, syempre yan po ay bigay ni Tita Olive uli. Nandito, yan, tingnan po. Tanong agad ay si Malia. Tata!
Kalilay!
<laughs> Alam na po. Alam na po, Nayan.
Nag-aabang na ng ano ah, sabi na,
Lalagyan natin yan ng siling pasiti. Mga limang piraso.
Nahawa mo.
O sampuhan eh.
halaman.
Doon sa ano.
Para halayhay ang uso.
Maria, at tunay nag-aabang ng alaman.
Tata. <laughs>
Kaya nga.
Tata!
Ayan, ayan ay nininebulizer namin, sis.
Tata! Wala na, wala na. Diyan na siya.
Nininebulizer namin si Nini. Three days daw ang ano, oh. Three days.
Malug ka naman ang ubo niya.
Pampalug ka ng kanyang ano, ah, ubo. So yan po, at kami ng mag-asawa ay magpapain kahit lang po maulan. So yan po yung asawa ko ay nagpapartida na po ng pamain. Yan po yung hitong namatay na nag, ayun o, nagkasugat nga han eh. Ayun po isa ay namatay, yung isa naman po ay mamamatay na rin at gawa po ng ano ay, nakawala po ay, ay kagagapang po din sa batuhan. At yan po si tatay ay tutulungan na rin po kami daw magpain at para daw po kami matapos agad.
May kumain po din ita.
Yan po, grabe ang ulan dito sa amin, walang humpay. So ayan po, at dahil marami-rami po itong aming ipapay mag-asawa, ay sasakay na po namin dito sa aming uh, kulong-kulong at para po kami mapadali ang paghahakot. Mahal ito ah.
Tira. Ano ba tira? Pagdulo. Wala, pagdulo tayo.
Oh, ito lang. Kaya ko nagtatawag. Nakakala pati nahilo na.
Ganyan na kayo.
Ah?
Ganyan na kayo.
Nahilo na Tita Liz. Ay para naripapin niya ng Tita Liz, ay tagal na tayo. Tagal na tayo. Pagtawag ako hilo na. Hindi na kami natin.
Meron ko sila eh. Tira ako doon.
So yan guys, at hindi pa rin po natigil ang ulan. Nakaisang hakot na po yung asawa ko diyan. Bali, mahal ilan yan ating uling ipap... Naipain natin lahat? forty. So yan po, nasa thirty-nine na bobo. At kami po aalis na muna. Kami po ay nagmamadali na at gagabi po. Ngayon ay madilim po dyan sa may bandang sasahan. Ay ano po ah, kaya po ako nagdala ng flashlight. At dahil po nga ngay maulan, kaya mabilis pong dumilim. Ganito po ang amihanin dito sa amin. Kala po ninyo may bagyo. Uhuhu, lakas ng ulan. Ah, itong tricycle, ibabalik mo pa, mahal? Hindi na.
Hindi na. Dadali lang natin doon.
Opya.
Lalagyan ko pa diyan. Napag-alis na ako na. Thirty-nine. Ano pa natin pamasak?
So yan po, at kami ay paalis ng mag-asawa.
Yan. Kung mapapansin po ninyo, labo ang ilog. Dahil po dito ay hindi na nahiwat ang ulan.
Talaga naman sa dito.
So yan po, at yung aking mister ay nagsisimula na diyang magpain ah. Yan po ay amin lang ay pagtututusok. At ano po ay, ngayon po ay mababaw na ang tubig. Naman po kami sa kailugan magpapain. Bali po thirty-nine na bubo ang aming ipapain ngayon. Medyo mabilis po lang ang kay mahal na pagpapasak at kumbaga po ay gamay na niya dito at kung saan po niya ilalagay yung kanyang mga bubong ipapain.
Matugtog pa naman natin ba kayo?
Rinig po dito yung tugtog ng video okay namin. Naarkila po yung aming video okay. Medyo maganda po ngayon ang pagpaparent namin ng video okay. At ano po ah, kahapon po ay karerent, ngayon ay nirent ulit. Tapos may mga schedule pa po. Napapasayo po si Mahal eh. <laughs>
Kalamig.
Ah.
Kala ko niya.
Medyo mahirap hirap pong mag-vlog pag ganitong naulan at baka po mabasa ang cellphone ko. Ay naku po, mahirap po pag nabasa ang cellphone at wala nang pang-vlog. Isa pa po ay malakas ang ah, ano ah, malakas po ang silig. Kaya dapat po ako hawak sa mga ganitong mga bangkawan ah. Opya. Yan po, sasakay na yung aking mister at dito po medyo malalim na ah.
Bay. Kailangan na ilapat.
Naulan na naman po.
May tuod.
Aba, at ipapain mo na pala yung kay Maloy. Yan, kaya po kami nagdala ng flashlight. Ay ganito po, ah.
<laughs> Bumalik si ano.
Madilim na. Hmm.
Madilim na daw. Panglas yan kahit may kasama niya.
Oh. So yan po, at kami ay nandito na sa may pinagkakaritan po ni tatay. At uh, kami po dito na magpapain. Ginawa po namin kami dito nagsimula sa may dulo, palabas. At kami po dito ay didilimin pag kami po ay inuna namin ay doon sa unahan. Dahil po dito ay makapal ang ano ay, ang sasahan. Kaya po madali ditong gumabi.
Kaya dito po yung mabilis sa uh, dumilim. Lalo po't ganito pang ano, madilim ang kalangitan, maulan. Yan naman po ay pagpapasakla ng asawa ko. Medyo marami-rami pa po yung aming ipapain. Oh. So, yan naman po ang tinatawag namin ditong prinsa. Yan po yung labasan ng tubig at pasukan ng tubig dito po nanggagaling sa ilog. So, yun po yung aking asawa ay nagmamadali na. Pasak na lang po si Mahal ng pasak kahit laang po lapit-lapit. Habol lang daw po niya ay ano ay hipon. Swerte nang makahuli kami ng alimango ni Mahal. At amin lang po iyang pang ano ay pangsasahog sa aming lutuin.
Guys, sinabi po tayo ng malakas na ulan. Gumagabi na. <laughs> Kaya kailangan po natin bilisan.
Yeah. Namumuti po ang paligid sa lakas ng ulan. Opo. Ayan po yung tubig na nanggagaling dyan sa may sasa. Oo.
Ito lang po tayo ng pinto.
Yan, buti po ako may dalang payong. Kung hindi, ay ako hindi po makakapag-vlog. At sa lakas po ng ulan. Pero kung naman pinakakapote. Ilan? Yan po at uh, walong pirasong bubo na lang po ang aming ipapaing mag-asawa. At kami po'y makakauwi na. So, ganun po ang pagpapain dito sa amin, ang panghuhuli ng hipon at alimango dito sa ilog.
So yan po yung isang pamamaraan ng aming paghuli ng pangulam po dito sa ilog, yung bamboo trap. Or kung tawagin po dito sa amin na mas kilalang bubo. Ayan po ay uh, gawa sa kawayan. At ang ginagawa po namin diyang uh, pantali ay yung pong mga kuralon.
Bamboo trap.
Yan po may mga iba-ibang size. So yan po, at kami ay dadalawa na lang ang aming ipapain at kami po ay pauwi na.
Sobrang lakas pa rin ng ulan, ano?
Oh, malakas pa rin po ang ulan. Last one! Uwi na! Ngayon po ay ano pa lang ha, five ten ng hapon.
Walang...
Talaga lang pong madilim dito sa sahan. Makapal ang sasa. Kaya po madilim. Okay, last one. Uwi na po. Malamig na. Ako po'y nilalamig na kahit lang ako'y naka ano po ay. Nakakapote ako'y nilalamig. Tagos sa buto.
So yun guys, tapos na tayo magpain. At bukas na lang natin i-update kung may mahuli tayo pamamandaw. Uwi na tayo guys. See you tomorrow. <laughs> Guys, pauwi na tayo. Sana swertin tayo bukas mamandaw. Sana makahuli tayo ng ano, maraming hipon, saka alimango. Sobrang, la sobrang labo po ngayon ng ilog. Dahil sa lakas ng ulan. Wala pong tigil ang ulan.
Ito ang hagis na na.
Kawawa naman po yung mga mano, ano, mga sisiw. Nandito po sa ilalim ng aming uh, tricycle. At uho ah, walang masilungan. Game.
Para may gusto ko yung ganyan.
Woo! So yan guys, at kami pong mag-asawa ay nandito na sa bahay at patuloy pa rin po ang paglakas ng ulan. So yan po, at hanggang dito na lamang po muli ang aming vlog. At maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa aming YouTube channel. Ingat po ang lahat. God bless! Bye-bye!